Magandang araw mga kabonsai. So welcome back po sa ating munting channel, ang Epuy Mix T V. So medyo mahaba-habang panahon na hindi tayo nakapag-upload ng ating video sa kadahilan ng uh, pumasok tayo sa politika. So hindi tayo pinalad. So ito ngayon, so balik tayo sa basic, ang pag-aalaga sa ating mga bonsai. So medyo medyo malaki-laki ang uh, gagawin natin o tatrabahuin dahil sa sobrang marami ng damo ang ating garden. So lilinisan natin mga kabonsai. Tara, samahan niyo ako. So umpisa na nating linisan ang ating munting hardin mga kabonsai. So sa nakita nyo, medyo uh, matataba ang mga damo na tumubo sa ating hardin mga kabonsai. Kasi May or June hindi ko na ito na uh, linisan ang ating hardin mga kabonsai. So susunod natin gagawin ay maglagay tayo ng abono, no, para sa ating mga alagang bonsai, para makarecover sila mga kabonsai at magkaroon ng nutrients ang kanilang kinakain uh, araw-araw. Yung mga Ficus benjamina ay kinatbak ko muna mga kabonsai kasi nag-wild na masyado ang ating mga ficus. So ito mga kabonsai, medyo nalinis natin konti, no, ang ating hardin. So ito yung mga alaga ko na medyo napabayaan. So sa sunod nating mga video, uh, unti-unti natin itong i-workshop uh, isa-isa, no, para makita naman ninyo kung paano ko wino-workshop ang ating mga alagang bonsai.
So ito naman yung nasa loob ng bakuran ko. So, ito, wild na masyado ang aking Argao Taiwan. Medyo may bantigi tayo isa. Ito naman yung mga tamarin natin, no, na kailangan din i-workshop mga kabonsai. So hanggang dito na lang muna mga kabonsai. So medyo nalinisan natin konti ang ating hardin. So mga ilang araw may workshop na tayo mga kabonsai. So salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel.